Hello everyone, another day, another vlog, and another therapy. <laughs> So ngayong araw, wala akong pasok dahil second therapy ko. So nag-take ako ng day off para dito sa aking second therapy. So ngayon guys, kailangan kong mabuo yung 10 times na therapy. So yung jowa ko is wala rin siyang pasok. Nag-take din siya ng day off para samahan ako papunta dun sa aking second therapy. So ito guys, grabe, 10 times kailangan kong buuin yun para ano, pero okay yan kasi para mawala yung sakit ng aking likod, sakit ng aking ulo, dahil alam ko puro na ako lamig, lamig-lamig ba yung tawag sa atin, yung puro yung hangin, napapasukan yung likod ng hangin. So parang nabubuo-buo yun, parang circle. So ito na nga, nandito na kami sa aking therapy. Therapy. Ano ba tawag doon? Pyrote? <laughs> Physiotherapy. Ganun ba yung ano na yun? So ito na guys, inumpisahan na nga akong hilutin, pindutin ang aking mga sakit-sakit sa aking likod. So ayun guys, talagang nararamdaman ko yung pag ano ng ito, ng aking likod. Nararamdaman ko yung parang may circle-circle talaga siya guys, na sobrang sakit, na parang namumuo-muo. Yun, di ba, ang tawag sa atin is lamig-lamig, di ba? So pangatlong therapy ko is September 20. So yun lang. Thank you for watching.